Ipinaliwanag ng Phivolcs kung ano ang dahilan at posibleng implikasyon ng muling pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros kahapon ng madaling araw. Narito ang report. Muli na naman pumutok ang Kanlaon Volcano. Ayon sa Phivolcs, senyales ito na posible pa rin ang pagkakaroon ng hazardous eruption lalo't nananatili sa Alert Level three ang bulkan. Paliwanag ni Phivolcs Director Teresito Bacolcol, maituturing na moderate explosive eruption ang pagputok ng bulkan. Anya, tumagal ito ng nasa limang minuto at naglabas ng makapal na plume na may taas na four point five kilometers.
When we say moderate explosive eruption, this means na mas malakas ito kaysa, of course, may, may hinang pagsabog. Pero this is not the worst case scenario. But it can still produce hazards like ashfall, volcanic gas, and pyroclastic density currents na nakita natin. And uh, ito ay uh, pwede pa rin mag, uh, magdulot ng significant impact, especially near the crater.
Kasabay nito, narinig din ang malakas na ugong sa bahagi ng Canlaon City.
May pyroclastic density currents din, or P D C, na bumababa sa southern slopes ng bulkan, and may uh, naitapong malalaking bato and nasunog yung vegetation sa paligid ng bunganga. Kaya yung nakikita nyo kanina na uh, yung may mga videos na nagkaroon ng illumination, nasunog yung vegetation sa paligid ng uh, bulkan.
Ang P D C ay ang pinaghalo-halong volcanic materials, volcanic gases na nagkascade o bumaba sa dalisdis ng bulkan. Ito ay delikado dahil masusunog ang lahat ng dadaanan nito. Bago ang naging pagsabog, napansin nila ang pagbaba ng sulfur dioxide level. Ayon kay Bacolcol, nabarahan ng conduit o daluyan ng bulkan. Dahil dito, nagkaroon ng overpressurization na siyang nagdulot ng pagsabog ng bulkan. Nakaranas ng ashfall ang bahagi ng La Carlota City, Bago City at La Castellana. Kaya patuloy ang paalala ng Phivolcs sa publiko na maging mapagmatsyag. Payo ng otoridad sa mga residente, lalo na mga malalapit sa bulkan, na agad lumikas kung kinakailangan. Pinagsusuot din ang publiko ng face mask bilang pag-ingat. Samantala, naka-high alert ng Field Office six ng D S W D at masusi nilang minomonitor ang mga evacuation center para magbigay ng mga pangangailangan ng mga apektadong residente.